Magandang umaga po sa inyong lahat, Alexander Lexter Jules. Magbabalik na po at nagbabalik para sa inyong ASAP teaser. Yes mga kaibigan, inilabas na po ng ASAP ang kanilang teaser para bukas. O diba? Yes mga kaibigan, uh, first thing, mapapasayaw daw kayo with Kim Chiu ngayong Sunday alas dose ng tanghali. Aba, nako, magiging masaya po ang DonBelle kasi uh, mapapanood ng mga DonBellians ang kanilang idols na si Belle Mariano and uh, Donny Pangilinan finally uh, sa ASAP on Sunday. O, diba? Matagal nyo na itong hinintay. Matagal nyo itong hinanap. Bakit wala si Belle kung ganong nandun si Donny sa ASAP? So ngayon, natupad din. At finally, mapapanood nyo bukas si Donny and Belle sa kanilang um, production together. Aba, hindi natapos dyan kasi nga po, abangan daw po ang tapatan ng Asia's Songbird, uh, Regine Velasquez and Pop Rock Royalty na si Morissette ba yan? But yes, mga kaibigan, uulan sa Sunday dahil mapapakanta ka with our best band daw na sina Lola Amour. E di abangan nyo yan bukas. Madami pala silang member. two, four, six, eight. So eight parang bini sila. Mga kaibigan, ang sabi dito ng mga followers ni Sarah Geronimo, palagi na lang siyang nasa teaser pero hindi naman napapanood. Pero yes, abangan nyo rin daw ngayong Sunday, may malupit na collaboration na performance sina Sarah Geronimo and Kyle Echarri. But yes, mga kaibigan, hindi pwedeng matapos ang isang ASAP kung walang uh, pangmalakasang Champions Showdown. So, aabangan sa Champions Showdown ang inyong mga bigating uh, champions para ma syempre, mapaganda ang buong araw ng Sunday. Kung makahula ka daw ng song, may libreng kiss ka daw kay Robi Domingo. Aba, sino bang may gusto ng kiss from Robi Domingo? Delikado tayo dyan, Robi. But then yes, here is the official teaser for tomorrow's ASAP. Let's go and watch this.
The best celebration is here sa ASAP.
Ibang-iba talaga ang feels. Nakakatuwa naman.
Enter party mode. Choose the all-star vibes. The best drip sa dance stage. Bet sa best sound trip. And be iconic sa kantahan.
We've got more in store.
Marami talagang happenings.
Your Sunday celebration will be the best with us.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no
Sunday, twelve noon. The
So, ayan, nakita nga ng teaser si Donny and Belle Mariano and Kimchiu. Yes, of course, hindi natin palitan makita si Maymay Entrata wala si Edward, si Joshua ang makita ko. But of course, dahil nandyan si Maymay, for sure, nandyan si Kuya Robi, Donny, and Edward tomorrow. So let's wait kung a-appear pa bukas si Edward and Robi. Donny naman ay sa stage ng ASAP. This is Alexander Lexter Jules. Excited na ba kayo? Naku! Ah, uh, makipag-date na tayo sa ASAP performance bukas. Tanggalin ang ating mga schedule, umupo sa tanghali at manood sa free T V ng ASAP. This is Alexander. Magandang tanghali po sa inyong lahat.